Hello! Magandang gabi. Actually, mag 8 p.m. na dito pero may araw pa. So, tonight magluluto tayo ng munggo na merong pork. Pero lalagyan natin ng saluyot, ano. So, ayan. Mag-harvest tayo ng ating saluyot. Actually, maraming saluyot na tumubo lang kung saan-saan, ano. Dahil yung pinatubo namin, hindi tumubo. Pero yung mga nalaglag na seed, yun naman ang tumubo. So, ayan. Baliktad, ano. So, ayan. Masarap ang munggo pag medyo madulas. <laughs> Joke lang. So, ayan. Ayan, may pipino tayo. Ayan. Tapos, syempre, lalagyan din natin ng okra. So, ayan. Actually, medyo naipon yung bunga ng okra natin. Kaya medyo marami-rami, ano. Sakto na tong tatlo, ano. Pwede na yan. Actually, meron siyang malaki pero ayaw ko, no. Mas maganda ito, maliliit, mas masarap. Ayan. Dagdagan lang natin konti. Tapos, syempre, lagyan natin ng sili. Ayan. Ang sarap yung mamitas ka na lang, ano, tapos lulutuin mo, hindi ka natatakbo sa store. So, ayan, pwede na to. So, ngayon, maghanap tayo ng ating ampalaya. So, ayan. Actually, marami yung bunga niya ngayon. Ayan. Yung iba maliliit. Ayan, merong malaki. So, ayan. Ito pwede na. At saka ito. So, syempre, lagyan natin ng ampalaya yung ating munggo, no? Wala kaming specific na gulay na yun lang dapat ihalo mo, unlike sa iba, no? Sa amin, kahit anong gulay pwede. So, ayan. Masarap yung ampalaya. Yan. So, itong tatlo pwede na. Yan. So, ayan. O, sakto na yan pang gulay natin sa ating munggo, o, di ba? Yung tipong yung uulamin mo, eh, haharvestin mo na lang. Kasi dito, pag pupunta ka pa ng store, minsan hassle. Minsan pag nasa bahay ka na, ayaw mo nang lumabas, di ba? So, maganda talaga may garden anytime, eh, mamitas ka na lang pag merong bunga. Actually, ayan, oh. Marami pang bunga. Oh, ayun. Ayan, oh. Ay, ayan, nakakatuwa, oh. So, sakto para bukas naman yung ampalaya yan. Ang dami niyang bunga, actually, ayan, oh. Oh, ayun pa.
Oh, ayan. Nakakatuwa naman, ano. So, talagang bumabawi kami dahil nga mag 2 weeks pa lang mula nung dumating tayo sa bakasyon natin, ano. Kaya sobrang na-miss natin yung ating gulay. Kaya kahit araw-arawin namin maggulay, okay lang. Kasi sobrang nakakamiss ito. So, ayan.
So, ayan. Ginisa na natin yung ating pork. O, diba? Nakakatakam na yung itsura niya.
So, ayun na nga, ano, at malapit na actually maluto itong ating talong. Kaya nag-add ako ng sili, which is optional naman ito kasi kami gusto namin ng maanghang. And then, in-add na natin yung ating okra at yung ampalaya. So, pinahuli ko na yung ating saluyot, ano, kasi super dali lang nun maluto dahil nga ayaw din natin ma-overcook yung ating gulay. But anyway, gustong gusto ko talaga yung baby talong, ano, kahit hindi mo na hatiin is okay lang kasi malambot naman siya. So, ayan. Actually, tinimplahan ko na din siya, ano, nag-add ako ng konting seasoning at saka patis and then salt, syempre, to taste. So, depende naman sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay na seasoning, ano. At saka, pagdating naman sa pagluto ng munggo, kanya-kanya tayo ng version. Sa amin naman is okay lang kahit anong gulay, pwede naming ilagay. Wala namang specific, ano. So, ayan, ito pala yung niluto ko din, yung pork belly, in-air fried ko lang. At syempre yung pipino, bunga din dun sa garden natin at yung ating munggo. So, yan yung ating dinner for tonight. So, kain tayo at syempre with fruits.